F M R Radio Regional Stations. Ngayon naman, nung last um, Tuesday ba? O kahapon?
Oo.
Kahapon, no? Kahapon. Kahapon, may mga nakasama tayong bisita. At syempre, even nung, uh, nung Wednesday, may mga bisita rin po tayong nakasama na mga kabilang ang pelikulang ginagawa, ginawa nila for Sine Silip.
Yes. Yes.
Sobrang natutuwa ako sa Sine Silip kasi this is something na ano eh, uh, uh, nilook forward natin dahil ito yung ano no, hindi, at saka hindi lang siya basta sexy, yung mga daring yung mga scenes.
Film Fest. Oo.
Dito malalaman natin kung sino yung mga up and rising na mga mahuhusay pagdating sa uh, pag-arte din talaga.
Mm. Oo.
I-welcome natin, meron tayong dalawang poging makakasama at syempre mga magagaling ding artista. Nandito sina Aerol and of course, uh, nandito rin syempre si Chester. Hello!
Hi guys!
Hi.
Lapit tayo sa mic pag magsasalita para mas malakas ang mm. ako ng audio. Bumati muna kayo sa lahat ng mga ka-vibes.
Ayan, hi mga ka-vibes! This is Aerol Carmelo and thank you pala sa lahat ng pumunta. And, uh, ay sa lahat ng mga nanonood, pumunta.
Saan pupunta?
Ah!
Ano to? Mall show?
Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
<laughs> Bangag. <laughs>
Ano to, Aerol? Mall show?
Thank you, thank you sa lahat ng mga nakikinig at nanonood. Ayan, ano, sana mag-enjoy kayo sa ano namin, sa session namin dito.
Totoo.
Oh, session!
Sesh!
Ay!
Totoo, yes.
<laughs> What kind?
Gusto mo bang sumali sa session namin?
Ay! Nandito na nga tayo sa session.
Yes! Ayan, Chester!
<laughs>
Hello, uh, good afternoon sa inyong lahat and welcome sa mga nanonood. Uh, good to be here. Maraming salamat sa pag-invite sa amin.
Yes, ayan. Si Aerol kasi na-interview ko na yan siya. Oo, di ba?
Mm.
Na-interview ko na yan si Aerol.
Yes po. Yes po.
Tapos after ko siyang ma-interview, syempre, wala, ang ginawa ko talaga, sinilip ko yung mga ano, yung mga, <laughs> yung mga, mga palabas niya.
Yes.
Oo.
Oh, ay!
Oo, totoo naman.
Oo.
<laughs>
Kasi di ba kailangan talaga, hindi pa...
For for educational purposes.
Yes.
Hindi, for research purposes po.
True.
Yeah, yeah.
Oo, for research purposes po. At saka, sabi ko talaga, in fairness, dati nung, naki, nung una ko siyang nakilala or una ko siyang na-interview, sabi ko, so, sobrang bagets na bagets naman yung look nito. Pero pag, nung napanood ko, ang tapang pala nitong ano, maghubad, all out.
<laughs> Thank you po.
Oo. Ah.
Diba? All out talaga, oo.
<laughs> Yes po, yes po.
Pero syempre, para sa kaalaman nung mga bago nating tagapakinig dito sa ninety-two point three, paano napasok si Aerol dito sa paggawa ng pelikula through uh, sa Viva Max?
Um, yeah, well, uh, si Tito John na nag-scout po sa akin, uh, Jojo Veloso, siya po talaga yung nag-push through sa akin na mag-sign under Viva. And then, nung nag- nakapag-sign po ako, um, right off the bat, yun talaga yung pinitch sa akin ni, V- ni Viva.
Sexy?
Yes, sexy.
Hindi ka natakot?
Hmm.
Kasi syempre, 'di ba, parang ano, pag, pag kung ang baba, kung ang babae ang pinapakita nila yung sa upper part, 'di ba?
First, oo.
Sa lalaki, 'di ba, either yung yung butt, 'di ba?
The lower.
Yung low, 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 low,
Yes, yes, yes.
The ay!
low.
<laughs> Yes, um, I, I did think about it kasi nung time na yun, alam ko naman, like sinabihan naman ng Tito John na baka offeran ka na for Viva Max.
'Di ba?
At nung time na yun, Viva Max pa kasi siya.
Oo.
Mm.
And
Tsaka nung time na yun, pasimula pa lang talaga, pausbong,
Mm.
yes.
pabulusok pa lang.
Yeah, and um, kinausap ko si Tito din, then sabi niya, nag-bid ka naman ng time mo na with the auditions and such, di ka naman nagmamadali kasi ilang years ka na nagtatry.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Mm.
So, sabi ko, oh, yeah, he has a point. Kaya tinanggap ko na rin nung pagsabi sa akin ni Viva.
Ilang years ka nang nagtatry, meaning matagal mo nang gustong pumasok sa industriya.
Yes po.
So, may mga na-auditionan ka bago yung Viva Max?
Yes, uh, before, ang pinaka totga ko, totga, <laughs> totga sa, ano, sa mga
Yes.
Yes.
Oo. Kumbaga hindi, ang bago na ngayon, hindi na totga, ang pinakamulto ko.
project. Ang pinakamulto.
Ay, true!
Diba?
<laughs> Yes, I love that.
Yes. Oo.
Okay, ang pinakamulto ko is uh, na nakatanggap ako ng ano, ka- nag-audition ako for Cinemalaya before.
Oh,
Ay.
And this was pre-pandemic.
okay.
And then nag-pandemic, so hindi kami natuloy.
Ah.
Mm.
Ah.
Oh, then, ay, medyo de-
Pero yung movie, natuloy yung movie?
ah, hindi, hindi, hindi na natuloy.
Dahil sa
Hindi din.
I think nag-recast sila pa- probably around year for for year twenty twenty-one na ba?
pandemic.
Parang ganun.
Oo. Ano?
Hmm.
Ano yung movie na, na yun?
Hindi ko na siya maano eh, maalala eh. But it was really depressing for me at the time kasi uh, hmm, oh, yeah, yeah, yun yung ano eh.
Talaga? Parang feeling mo, this is it eh. Correct.
And then I had to fall in line along with the other ano, 'di ba? The auditionees eh.
Tsaka ang mga pumipila sa Cinemalaya, hindi puro baguhan or indie actor ha.
Oo.
Mm.
Mga seasoned actors and actresses, pumipila talaga for Cinemalaya.
Yes.
Yes po.
Tapos nakuha ka doon, tapos hindi natuloy.
Yes. Uh, even though if it's a s it's just for a minor supporting role.
There is no small role, diba?
Sobrang yes, only small
Yes.
Oo.
actors. Yes.
Yes, oo, diba? So, ganun.
Ayun.
Ang experience mo talaga.
Mm.
Tapos, na- nagkaroon ka ng parang feeling mo, ala, this is it, hindi natuloy. Ito yung pumuntang, eh, dito ka na dinala.
Yeah, and then nagkaroon pa ako ng medyo downfall nun. Parang nag-spiral down pa ako after that. Kasi that was a really depressing moment for me. Nung, nung nagkaroon ng pandemic and then nag-start sila. Tapos sabi ko, "Ma- i- are they going to call me back? Parang gano'n. And then hindi na. So sabi ko, baka this is not for me.
Talaga?
Oh, yeah.
O pero tingnan mo, no, kung papaano kumilos si Lord. Kung hindi ka nakuha doon sa Cinemalaya, maybe this Sinesilip will, ano, parang introduce your
Yes. Mm-hmm.
Yeah.
skills, your acting skills sa mga makakapanood, di ba?
Yes. Yes po.
Pwede kasing ito maging big break.
Ah, hopefully, hopefully.
Totoo. Mm-hmm.
Lalo na um this is the hardest character that I ever portrayed.
What movie ito?
Uh, this is ano, Salikmata po.
Ay, kasama niya si ano.
Oh, si V J. Si V
Yes.
Yes!
J. V J, oh, sorry, V J Vera.
Yes, si V J Vera.
Di ba, natatandaan ko yan.
Aha.
Salikmata.
Yes po.
Oo. Bakit hardest?
Mm.
Kasi ah, ano siya, like Very conflicted yung character and uh, meron siyang third eye, and bukod dun sa third eye niya na nakakita siya ng kung ano-ano, meron pa siyang, yung, yung character niya kasi is really hard to portray, very low self-esteem,
Hmm.
Mm-hmm.
ganon, no parents na, parang yan. Yeah.
Yes. Kaya pala salikmata kasi may third eye.
Mm. Mm-mm.
Yes, it's uns- the
Oo.
The unseen, yun yung
unseen kung ano. Yes.
Yes.
explanation ni V J, di ba?
Mm-mm.
Nasa likmata yung parang mga hindi mo nakikita, ganon.
Yes.
Okey.
Yes, ayan. Sino pang mga iba nyo makakasama dito, Aerol?
Yes, I'm um we're with Aliyah Raimundo din and uh, Rinoa Halili.
Mm-hmm. Oh yes, dapat makakasama rin natin si Rinoa. Feeling ko nag-ibang schedule lang.
Oo.
Yes po.
Oo. May mga ano, papa, paano ka bilang, ah, bilang, ah, leading man sa mga leading ladies mo sa bawat mga pelikulang ginagawa mo? Um, may, meron na bang hindi kayo okay? Tapos kumbaga, di ba ang hirap, hindi kayo magkakilala.
Yung chemistry.
Pero syempre, nasa, nasa lalaki talaga yung ano noon, yung pressure noon na parang I need to be gentle, na
Oh. Yes.
Oo.
baka isipin yung ganitong galaw ko, ganitong kiss ko, ganitong paglabas ng dila ko, bas something na ano na, 'di ba?
It's something else na.
Mm.
Sasagutin mo yan later para mapag-isipan mo, 'di ba?
Okay, okay.
Ay!
Syempre, welcome. It's your uh, first time nyo parehas, pero first time kitang ma-meet.
Yes.
Hi! Feeling ko nakapanood na rin ako ng mga ano, ginawa mong pelikula.
Mhm.
Ay, talaga ba?
Mm, mm.
Ah.
Yeah.
Hindi kasi for research purposes talaga, ano, wala naman sa akin yun.
Okey. Ay! Ay!
Wow! <laughs> Diba?
Hello, hello. Yeah.
Chess, ikaw naman. Paano ka nag-start dito? Pero parang feeling ko, nagmo-model ka na dati, no?
Yes.
Oh, yun. Kasi parang feeling ko nagkita na kami.
Ay. Ah, talaga? Legit ba yan?
Charing, joke lang.
<laughs>
<laughs> Pilingera lang. Charing, okay, go.
So, nag-start ako sa ano, sa as a stuntman.
<gasps> I ang cool
Oh, yeah.
Baka nga, doon kita nakil-, nakil-, nakita una.
naman.
Oo, nag-stuntman ako sa ano, sa mga extra movies, mga ganun, ah, series, mga ganun dati.
Mm.
Pero um, hanggang sa may nakilala ko sa isang group chat and then pinakilala din ako sa manager namin si Jojo Veloso.
Oo. Oh, ang daming hawak ni Sir Jojo, ah.
Okey.
Yeah.
Pati mga girls, oo.
Yes.
Mm.
Mm. So, doon nag-start and then ano, nung nag nung una medyo parang cameo lang and then ano, na nabigyan ako ni Jojo Veloso ng isang um, maanong project na sobrang lead.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na uh, sobrang lead. <laughs> Talagang lead siya.
Ikaw ang lead, leading man.
Oh, oh, and nagulat ako. And Viva Max gave me the opportunity to be a, a leading man.
Mm-hmm.
And along the way, nung nagawa ko naman siya, medyo may mga pinagtanong-tanongan ako.
Mm-hmm.
Eh, si Aerol, pinagtanongan ko siya kung paano.
Bakit magkakilala na kayo ni
Ah, mag
Oo, magka, magkakilala kami and then tinuruan niya ako kung paano yung tamang acting and etiquette sa
Aerol dati pa? Oo.
Trabaho.
sa trabaho.
Sa trabaho. Wow.
Oo.
Oh,
Ah, baka
Oh.
Aerol, ah, nakaka, nakaka, ano naman yan, nakaka-amaze naman yan na coming from
Yes. Oo.
Yeah.
ibang artista, di ba?
Mm. Mm.
Ikaw ang sinasabing nagtuturo sa kanila. Oh.
Yes, yes.
Nagme-mentor siya sa mga ano mga bago para ma-execute nila yung tamang um, Tamang
Talaga. Mm-hmm.
May comfortable.
pakikisama, oo.
Mm-hmm.
Ah.
And then, ayun, doon na nag-start, nagtuloy-tuloy yung ano, yung karera ko sa from mm, sa
Pag-arte.
Mm-hmm.
Viva Max. And then sabi pa niya, kailangan ko, kailangan mo pa rin, hindi naman basta ganyan lang na babase ka sa experience.
Oo.
Yeah.
Kailangan mo mag-aral. So, inaral ko pa yung mga ibang, ano, mga ibang approaches ng ano, acting.
Mm-hmm.
So, ayun, okay naman, naging ano, effective talaga.
Effective naman din. At may project pa rin naman.
Yes.
Mm.
Mm-mm.
Totoo. Eh, paano yun, di ba? Nung time na nakilala kita, Aerol, ilan pa lang kayo? Di ba? Sila Sean pa yung kinukonsider na uh, parang king of Viva Max that time.
Mm.
Yes, yes.
Tapos, sino kasama mong isa?
V R.
May isa pa, may isa pa.
Ah,
Tatlo kayo, di ba? Dalawa lang.
um, s- ano dalawa?
O basta si V R, basta si V R, parang siya yung sumusunod na maraming mga projects din
Ah, si V R.
Mm.
Yes.
sa Viva Max. Eh ngayon, ang dami nyo na.
Mm.
Hindi, wala bang ano, yung kunyari may kaba na parang, ay, ano ba to? Parang, ang bilis ng pagdami nila, no?
Pwedeng iba yung piliin.
Yung talagang parang kahit
Mm.
Mahirap shumine.
sino na lang, pwede na, ganon. <laughs> Di ba? Hindi, may ganong connotation, aminin natin, di ba?
Yes.
Dahil nga, kunyari, kapag basta maganda katawan, basta sexy ka, o kaya sa social media,
Yes.
Mhm.
possi- pa, may, may possibilities na kunin sila, di ba? Na parang, ang dali na lang silang hanapin ng mga manager na parang interested ka ba to do Viva Max, ganyan.
Yes po.
Mm-hmm.
Anong take nyo dyan?
Ikaw, pre.
Ah, okay. So, uh, bali ang take ko po dun is,
Mm.
Take two?
um, take two.
<laughs> Charing.
<laughs>
Mali. Oo, okay.
<laughs> Eh, bali, uh, I think it's easy naman talaga to scout a lot of people na willing na.
Mm.
Siyempre, right now, V M X is actually uh, established and known na siya, especially here in the Philippines.
Mm.
So, marami talagang willing na to take up the, ano, the roles in V M X. Pero, um, execution-wise, kailangan pa rin sila i-filter out ng mga bosses natin and ng mga casters.
Mm.
So, it's not as easy as it seems. We still need, ano, parang for me, ah, they still consider talaga if how you register yourself in the camera and how you act it out.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Parang yan.
Kasi iba pa rin yung maganda ka, tas ano, okay yung acting mo eh, no?
Yes.
Yeah.
Yes.
Mm-mm, totoo. How about you, Chess? Wow.
Um,
Chess, feeling close.
Chest.
well, <laughs>
Chest. <laughs>
I think ano pa rin pagka yung i-filter out, um, madali lang naman kasi kumuha ng mga tao sa social media eh, sa totoo lang.
Mm.
Oo, mga basta nagpapasexy, mga
Oo.
Mm.
borta, ganon.
Mga borta.
Mm.
Yes, yes.
Pero kasi iba pa rin yung nandun yung ethic, work ethic nila kung gusto mo ba talagang gawin to, gusto mo ba talagang seryosohin to. Kasi although Viva Max, sabi nga ni Aerol, ano, established na siya. Viva Max is uh, ano, kailangan professionally, you need to approach it professionally.
Hindi siya laro.
Hindi siya laro and ano, um, you need to Approach it with respect to
Mm.
Mm-hmm.
others. Kasi pag nasa taping din, yung attitude din tinitingnan.
Totoo naman.
Oo.
Parang professionalism din kasi.
Oo.
Totoo, yes.
Kumbaga parang kailangan ano, um, sa akin kasi, ang sinabi din nila, kailangan, yan din, sinabi din ni Aerol na kailangan sundin mo yung director. No matter what.
Mm-mm.
So, kumbaga, filter out, is, ano, filter out mo yung mga taong gusto mo, gusto mo ba talaga siyang gawin?
Mm-mm.
Kasi hindi lang to basta hubad-hubad or ganon.
Totoo.
Hindi siya basta ganon eh. Um, you need to give justice to the character.
Mm-hmm.
Yun.
Eh ngayon naman, syempre, medyo magpakaano naman tayo, di ba?
Hmm.
Itodo na natin ang chikahan.
Okay.
Yes.
Yan na.
Oh, hindi, it, itodo na natin ang chikahan natin, syempre.
<laughs>
Yes.
Ayun, oh, Aerol yung tanong ko kanina.
Oh yeah. Um
Same with Chess na rin yun, ah. Yung papaano yun sa mga girls kasi baka mamaya feeling nila, di ba may mga, meron
Mm.
mm,
naman talagang ibang girls, aminin naman natin na parang
Yes.
Oo.
very sensitive sila kahit na yun yung trabaho ang ginagawa nila, di ba?
yes.
Dati nga narinig ko, di ba, yung sa may, nag, nag-C R tayo dun sa may B G C, yung pagkatapos ng interview with, uh, V R, oo, di ba?
Mm.
Uh, naloka yung ka-leading lady ata ni V R or ikaw, oh, kwento.
Si <laughs>
Ay!
Smosa.
si V R, si V R yan, si V R.
<laughs> Oo, si V R yan, si V R yan, si V R.
<laughs> Eh, well, well, ako kasi, um, well, ang take ko kasi lagi pag nasa work ako is uh, with the directors and the prod people, I'm very, very professional.
Oo. Go. Mm-mm.
Pero pag close na kami, mahilig ako magbiro. Then, um, I approach it like that sa mga co-actors ko, lalo sa females. I want to break the walls na parang, hey, you're, you can be comfortable with me.
Mm-mm.
Mm.
Okay, para ano, so you can voice out then if may concern ka na, ay, ayoko na hinawakan ako dito.
Mm-mm.
Ah.
Ganito, ganyan. Para, kasi if, if wala kayong like na ma-establish na connection sa, like before the, the sequences, m- parang mas mahirap mag-voice out eh.
Mm. Mm.
Mas mahirap magsalita with your partner eh.
Mm-mm.
So, ayun, ako lagi talaga, as much as possible, biro, biro, joke, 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 para alam niya na, okay, cool to.
Comfortable. Wala pa nagalit sa'yo?
Yeah, oo. Wala pa.
Totoo.
Yes.
Ah.
Mm.
Ah, okay. So, ibig sabihin, gentleman ka.
Yes po.
Aba!
Ah, tara.
<laughs> Ah, meron, meron.
May girlfriend? Paano yun?
Well, um,
Di ba? Siyempre,
Oo.
<laughs>
talagang ano, no, mainit ang mga eksena nyo. Talagang halik kong halik, hawak kong hawak, sup-sup kong sup-sup.
Yes. Yeah.
Sup-sup! Oo. Di ba? Oo, di ba?
Kasi,
Paano yun? Kunyari napanood ng girlfriend mo o kaya nakapanood na ba siya ng premiere night?
yes, na, actually, na, pinapanood namin yung mga ginagawa ko.
Ha?
Yes. Pero, ini,
Sabay niyo pinapanood?
Nag
yeah.
Wow.
nagi-give ng notes, sinasabi, parang mali yung hawak, dapat sa ano, dito,
Oo.
<laughs>
sa Bugelya.
Hindi ka magiging ng no. Saan? Saan na?
Sa Bugelya dapat.
<laughs> Bakit gano'n?
Is that the, is that the right term? <laughs>
Sa'yo galing si Smart. Hindi ako yan ha.
Oo.
<laughs> Oh my God.
<laughs> Kasi, narinig, kanino ko kaya narinig yun? <laughs>
Oh my God. Ganon.
Yeah, she's, uh, she, she, actually, um, nagseselos pa rin naman siya.
Walang selos? I'm sure meron siyang pinagseselosan na isa dun sa mga nakatrabaho mo.
Yes, meron pa rin. Meron, a few.
Itago natin sa pangalan.
<laughs>
Ah!
Ayun, oo.
Meron, meron siya.
Meron din, meron din.
Bakit parang dito sa leading lady na to, parang iba yung halik mo ah, ginaganon ka?
Ay.
Oo, and um, it's it's mostly like, uh, siguro sa pag-post sa socmeds, pagka ganyan, like while, while we're working, mga ganun.
Mm-hmm.
Ganun siya, dun siya more nagre-react eh.
Ah.
Oo, like, she's, she's posting this, pero ganito siya, oh, tinan mo ginagawa, ini-include ka niya, ganito, ganyan. Parang ganun.
Ah, may selos factor.
Selos pa rin.
Taray no, may mga ganun pala na kahit yun yung ginagawa mong eksena,
Oo.
Mm.
okay lang sa girlfriend. Hindi ko kaya eh, pag ako.
Ang hirap.
Pag ikaw, kaya mo.
Ako din, hindi.
Kunyari, may boy, kunyari lang may boyfriend ka. At tapos gano'n, Viva Max actor siya, ganyan, kaya mo.
Oo. Kaya nga binreak ko yung Viva Max na
<laughs> Oy, oy, oy!
Okay.
<laughs>
Chess, ikaw muna, Chess. Baka may masabing iba yung mare ko eh. Oo.
<laughs>
Sorry, ano ano po yung tanong?
Yun yung tanong, papaano ka sa mga girls, sa mga leading ladies mo na para mawala yung ilang nila sa'yo?
Um, sa akin kasi ano yung kasi um, build connection. Um, hawakan ko yung kamay nila. Sa, kasi ito ah, last, itong nito lang. Um, kinakabahan siya tsaka ninenervyo siya ng sobra. Hinawakan ko yung kamay niya and then uh, I give her a hug.
Mm-hmm.
So, yun dun pa lang binibuild ko na yung connection namin dalawa.
Ay, slowly but surely.
Oo.
Ah, so sa paghawak pa lang nung kamay,
Mm-hmm. Kasi ganun lang eh. Very simple gesture, di ba?
parang ibig sabihin na, na ako nang bahala, ganon.
Hawak.
Oo, ako nang bahala, wag kang kabahan kasi ano, um, kailangan i-take one lang natin 'to.
Mm-mm.
Pero mabilis lang tayo kasi syempre, di naman tayo pwedeng tumagal sa love scene.
Yeah. Ah, talaga?
O, hindi naman hindi naman pwedeng masyadong babad
Yes.
Mm-hmm.
kasi ano eh, um, ano eh, iba pa rin kasi syempre, ano eh, hindi ko kilala yung tao eh.
Mm.
Yes.
Iba yung ano nila eh. Um, unpredictable din kasi yung mga partners din minsan.
Mm-hmm.
Oo, unpredictable din kasi minsan syempre hindi, um, ak- <laughs> inisip ko tuloy, ano kaya trip nito <laughs> nung ano?
May iba silang trip. Charing. Ang kaamats nito?
Oo. Hindi yung
<laughs>
Di ba yung ganon?
<laughs> Oo.
Oo. Yung pa, pang-arte naman ito.
Kaya, iba, iba yung
Tapos, ganon.
Oo.
kinikiss.
Oo.
Ay, yung, yung neck.
Um, <chuckles>
Hindi ko na sabihin.
Sis Mars, ano nangyari sa'yo? Nagkasakit ka lang ha.
Kaya nga eh.
Okay, tapos?
tapos, um, pag halimbawa, um, you think that, ano, okay kayo, pero parang iba pa rin sasabihin at, at your back. So, oo.
Ay, ganon.
Yung iba, yung iba kasi naririnig ko rin, um, okay yung trabaho namin, yung iba.
Oh, yeah, yeah.
Mm-hmm.
Hmm.
Yung iba naman sabi sa, ay, na-trauma ako dyan kay, ano, kay Chester Grecia.
Ah, talaga?
Oh. Oo, na-trauma daw sa
Hala!
Bakit daw?
akin. Ewan ko, basta na-trauma daw sa love scene. Sabi ko, sabi ko, hindi naman ganun ka, ano yung love scene na, parang, anyway,
Kasi tinodo mo.
So with
okay lang.
Ah.
consent naman yun
O, in
Oo, may consent.
lahat eh.
fairness, alam mo, magandang marinig yan na.
Oo.
Kasi syempre, minsan, ang, tin- ang tingin natin, pa, porke lalaki, feeling natin, hindi naman sa pinagtatanggol ko sila, pero, di ba, marami na tayong narinig na, hindi lahat, di ba, laging lalaki, lalaki ang may kasalanan.
Yes. Mm.
Oo.
Oo.
Di ba, totoo naman. Pero syempre, hindi porke lalaki, sila lang yung nagti-take advantage.
Oo.
Di ba?
Oo.
Oo. So, por, dahil lalaki, syempre, taking advantage, hindi naman porke babae ka, dapat lahat ng panig nasa sayo lang.
Oo.
Yes.
Iba na ngayon, twenty twenty-five na ngayon, ate ko, ganun. May ganun kang naging issue?
Oo, mara-, ano, marami akong narinig na gano'n. Pero sa akin naman din kasi katulad nga nung ano, um, before we start, ah, we talk.
Mm-hmm.
Hmm.
Tapos, um, dun ko rin na ano na kailangan nandun yung ano, A D.
Assistant director, yes.
Oo, nandun siya pa, oh, direk gan'to gusto niya, oh, direk ano bawal daw gan'to, gan'to, hang hang
Okey.
Mm.
hanggang dito lang daw yung hawak ko direk. Mm, so yun.
Meron din namang iba, all the way, game, game.
Meron din.
Oo, at mas gusto kong katrabaho yung mga ano, yung mga gano'n.
All the way.
Oo, kasi ano ma maganda yung kinalalabasan nung ano, eh, nung sequence, eh. Talagang pagka tiningnan mo siya talagang mukha siyang totoo at saka ang sexy niyang tingnan.
Totoo.
Pero pagka ano kasi, pagka limited lang
Hmm.
Mahirap
hindi
Mahirap din work
i-pull off.
hindi naman siya mahirap, parang
around.
Mm-hmm.
ano, parang hindi siya gano'n kagan hindi siya gano'n natural,
Natural.
Ah.
parang hindi siya hindi siya love scene.
Ay. Kasi para kang may ina-avoid, eh, 'di ba?
Oo,
Hmm.
Totoo.
naiilang ako baka mo ako.
Hindi, mahalata kasi yung ilang.
Nakakailang.
Pagka na,
Oo.
Oo.
kasi it's an intimate scene. How can you be
Oo.
Yes.
intimate if there is like pag-iila?
Restriction.
Oo.
Yes, oo.
Mm.
Antaray, hanggang ano, hanggang ano yung kaya niyong ipakita?
Correct. Hay!
Hanggang
Mm.
Ayan na.
Hindi, like syempre 'di ba? Ah, yung iba ang sagot na expected natin diyan kung ano po yung kailangan ng direktor, kung ano po yung kailangan sa storya.
Mm. Mm.
Oo,
Yeah.
Mm.
bago sagutin yun, ano nga yung sa'yo kung siya si, si ah, um, um, yung pelikula niya is uh, Salikmata.
Mhm.
Mhm.
Sa'yo, Chess?
Pagdaong.
Pagdaong.
Ay, ano naman yung pagdaong?
Um, this um, yung character ko dito is ano, eh, ah, abusive husband.
Mhm.
Oh.
Yes, laging gano'n <laughs> yung character ko.
<chuckles> Laging gano'n,
Talaga? Lagi
Oo.
laging gano'n.
na-typecast ka na?
Parang may napanood na nga ako talaga na ikaw.
Oo, oo.
Yes. Yung sa, sa may kainan, hapagkainan.
Oo, katas yun.
Mm, 'di
Ay,
Oh.
ba?
napanood mo na.
Oo.
Hindi naman yung buong pelikula, parang sinilip ko, sabi ko, ah, okay, yun pala.
Oo.
Oh.
Mm.
Ah.
Hindi kasi ako masyado talagang fan. I watch mga Peppa Pig, yung mga <laughs>
Hmm. <coughs> Ang layo naman ng Peppa Pig sa ano.
yung mga ganyan pinapanood ko, Sailor Moon, yung mga ganyan, oo.
<laughs> Cartoon.
Anyway, yung ano yung pagdaong, kumbaga parang sa barko to eh, di ba?
Mm.
Yung magdadaong yung, di ba, daong, ganon.
Oo.
Ibig sabihin ng daong parang to, to dock, di ganon, di ba?
Mm, oo, yes,
Oh, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
yes. Mm.
Ah, okey. I needed to translate.
Yes, di ba? Oo.
So, darating lang yung, ah, love interest ni ano, ni Angela na si Astrid.
Mhm. Mhm.
Pero ako yung husband ni Angela dito. And I don't ano, actually make Angela ano, ah, happy.
Oh. Ay, hindi mo siya napapaligaya.
And then Hindi, ano na ano kasi yung parang yung gusto ko yung nasusunod, eh.
Naku.
Although ano, parang hindi ano oo, narcissist
Ah. Narcissist.
Okey.
and ano, walang emotional ano, ano ba yun?
Ay.
Emo eh, no
Connection.
Connection.
emotional intelligence, wala akong gano'n.
Ah,
Ah, yung
Oo.
ay,
parang hindi nila napa napapansin na ganito na sila.
Oo, oo.
ay, nakarelate siya rin.
Oh, ba!
Nakarelate agad-agad.
Ay!
Oo, ano ba? Oo. Ah, okay.
<chuckles>
Pagdaong sa Sinisilip.
Oo.
Abangan din natin.
Oo.
Manood kasi tayo, Sis Mars. Mag Sinisilip, ano tayo?
Oo nga, gusto ko man s- ano, binge watch
Marathon, yes.
Yes.
habang kumakain 'no? Hmm.
Ah, yes.
<laughs> Hmm.
Paano, paano, paano? Oh, yes.
<laughs> Oh, yeah, hmm.
Ulitin mo ulit. Yes.
<laughs>
Ayan. Ikaw, bala ka. <laughs> Sorry.
Ay.
Yun. O, so hanggang, hanggang ano ang kayang ipakita?
Hmm.
Ayoko na makarinig nung ano. Pag, basta kailangan sa story. Ayoko na, no. Ayoko
<laughs>
Ay.
na, narinig ko na yun.
Na, uh, I have to be honest. Uh, ayun, syempre di ko kaya mag-frontal.
Mhm.
And luckily enough, hindi, hindi rin gusto nila boss
Oh.
Mhm.
ang frontal dito sa V M X, no?
Ah.
So hanggang, hanggang butt exposure.
Ah. Ikaw.
Hmm. Um, depende.
Kaya mo?
Ay.
Depende sa storya pa rin.
Kaya mong ipakita, um,
Matapang.
Yung yung ano, yung frontal.
si Junjun. <laughs> Si Junjun.
Si Junjun.
<laughs>
Junjun. Bakit si Junjun? Alagang hayop yan. O, anong inaano nyo? Malay mo, di ba? Kailangan sa eksena si Junjun.
Oo.
Yes!
O, di ba? Eh, may alaga siya. Junjun ang name. O, kayo, masyado kayong maano mag-isip.
Yes.
<laughs>
Di ba?
Yes, kaya naman pagka pagka depende na, ah, gusto ni direk gan'to, and then the the film was, ah, ano, requiring na kailangan may gan'to and hindi naman kasi siyempre kung ano, um, i-fo-frontal ng gano'n si hindi naman gano'n katagal yun, siguro mga ilang minutes lang din naman yun sa ano, eh.
Talaga? Mm. Ang taray. Mm-mm.
Kumbaga, pahaging.
Ah, pasilip.
Pahaging lang naman, eh.
Yes.
Pasilip,
Ganon.
Ay.
oo.
Ay, may nag-hello. <laughs> Ganon.
Sinisilip.
No? Oo. Ay, may nag-hello.
<laughs> Yes.
Diba? Ganon. Oo. Ang taray.
Mm.
Oo. Mm-mm. Aerol at saka Chess, ayan, kamusta kayo pagdating sa mga um, uh, indecent proposals? Siyempre, di ba, you're doing sexy films.
Oh.
Meron kasi nagkwento si V J Ata, may ginawa
Mm.
Oo.
siyang isang eksena or isang pelikula. Right after that movie daw, parang grabe, sunod-sunod daw talaga yung mga messages sa kanya.
Ay, yeah.
Mm.
Parang, ah, ginawa mo pala ito dun ah, o, o ganito offer ko sa'yo, kaya mo ba sa akin, ganon?
Mm.
Ah, yeah, yeah. Um, yeah, I think ano, that's very common na, no, with, uh, with a bunch of V M X actors and actresses.
Mm. Mm.
And, uh, ayan, so para sa akin kasi, like, um, I don't, I, I'm not really a big fan of, uh, inde-, indecent proposals.
Mm.
I don't really take them.
Magkano na pinaka, ma, anong pinakamalaking na offer sa'yo?
There's this one time condo and kotse.
Oo, oh, talaga.
Wow!
Ah, yeah, yeah, yeah.
In kind na talaga.
Wow. Tsaka napawaw ka talaga.
Yeah, parang ganun.
Wow!
Ah! Condo and kotse.
Oo.
I was like, I was, that's the same reaction I had actually.
Interesting lang.
Sabi ko, wow, totoo ba yan?
Wow, gano'n.
Sabi ko gano'n.
<laughs>
Mm, mm.
<laughs> And I don't know if it's, if it's legit, pero sabi ko sa kanya, uh, pasensya na ho kayo. I, I'm still respectful naman. Pasensya na.
Nag-respond ka.
Oo, like, pasensya na kayo.
Alam mo kasi sa lalaki kasi syempre dignidad nila yun eh. Hindi,
Oo.
Oo.
di ba lagi sinasabi, walang mawawala, di ba?
Mm.
Mm.
Yes.
Sabi, higa ka lang naman. Sabi mo mga ganun, di ba? Di
Mga ganon, mga
Oo.
ba ganyan yung mga kasabihan?
ganon.
Pero yung totoo, syempre, if you be, meron kang paniniwala at yung pinahalaga mo yung dignidad mo, di ba? For you kasi, hindi ka naman pumasok dito sa industriya na to para magbuyang-yang at maging
Yes.
Tama.
pamigay eh.
Yes po.
Oo.
Mm.
I'm, I know that sa inyo, di ba, ito ay trabaho.
Opo.
Mm.
'Di ba? Meron kayong uh, pwedeng stepping stone, kagaya ng mga naunang sinasabi na interview natin na ito yung panimula nila na after nito, pag nakita nilang napansin nila ako, 'di ba?
Mm.
Magiging uh, household name ako sa industry.
Yes.
'Di ba? Oo.
Yes, ganun din. Ganun din ang aming goal.
Correct.
Kaya hindi namin hinayaan na ma- mapasama yung reputation namin with these
Mm.
Mm.
Hmm.
types of ano proposals talaga.
Condo and kotse, no?
Mm.
Brand new kaya yun.
Then ginawa ko negosyo, sabi ko, may kaibigan ako actually tumatanggap eh.
<laughs> Hindi ka!
Ay!
<laughs>
Naku!
Hindi ko gagawin yun.
May referral fee ba?
Referral. <chuckles>
Hindi mo gagawin.
Basta ano, ten percent sa akin.
Mali! Hindi ka, mali yun.
Mali ba? Mali ba? Ay, sorry, sorry.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Che, ikaw. Gaano ka, ano yung pinakabonggang in-offer?
Um Um, straight sa D M nababasa ko rin minsan, eh. Pero hindi ko hindi ko masya din binabasa ko lang siya pero hindi ko siya ino-open like yung makikita mo yung
Pag nakita mo na na something na
Na-seen na.
Oo.
cringe na siya basahin.
Mm, ayun ta's um, ganito, um, nandito lang ako sa Makati, anong ano mo, gano'n, ganyan. Sabi ko hindi ko hindi ko hindi ko nire-replyan talaga kasi
Hmm.
Ah.
pero sinis ano sin ano may parang ano lang, yung parang ki-click hindi, iki-click mo lang siya na parang lalabas lang siya yung full me
Emoji.
Oh yeah, with the iPhone. Yung na-review.
oo, navi-view mo lang siya hindi mo siya
Oh.
Long press.
Yeah, without even,
Hi
oo,
yeah, we all long press,
oo.
long press, oo.
yeah.
Talaga.
Without
Ta
Ah, talaga.
seeing the, ano.
Ibig sabihin sa Facebook nag-message, hindi sa Instagram. Kasi sa Instagram, di mo lang long press yun eh.
Aba. Oo nga, hindi mo nga magagawa.
Oh.
Dat dati.
Dati pwede mo i-half swipe.
Yes!
Oh!
Oo, pwede may housewife dati.
<laughs>
Oo, totoo.
Oo.
Uh, gagaling, gagaling, gagaling.
<laughs>
Kung condo at kotse kay Aerol sa'yo, anong pinakamatindi?
Yung siguro na ano ko lang is yung ano lang, um, bigyan kita ng ano dito sa Thailand gano'n, ng trip lang like one week,
Mm.
Ah.
Ay, Thailand, ano ba yan?
Dubai.
Kay
Oh.
One week vacay.
Nico Loco nga, Paris eh.
<laughs>
Ay, wow!
Oo, kay Nico Loco, Paris, yes. All expense paid, yes.
Oo. Oo.
Di ba?
Grabe.
Ayun gano'n, yun lang mga mm.
Oo, yun lang. Naku, sige, four oh eight na. Ayan na. Uh, Invite natin sila sa inyong mga pelikula.
Mhm.
Alam mo, magkakaroon kami ng podcast ng aking Sis Mars. Doon sa podcast, No Holds Bar.
Yes.
Okey.
Oh!
Pangako, pag in-invite namin kayo.
Oo.
Oh, sure. Pupunta kami dun.
Oo.
Oo, magbabardagulan tayo doon.
Let's go.
Oh, sige.
Ah, sige ah.
<laughs>
<laughs> G kami dyan,
Yes.
Ah, sige, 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 sige.
Bardagulan.
Invite our ka-vibes na mga nakikinig sa atin all over the world sa inyong mga pelikula para sa Sine Silip.
Mhm.
Go!
Mhm.
Okay. Uh, hi guys, this is um, Aerol Carmelo. Please do watch and support us on Cinesilip Film Festival. Our entry would be Salikmata. I'm with um, V J Vera, Aliyah Raimundo, and Rinoa Halili, and this is directed by Direk B C Amparado. Thank you po.
Hello guys, uh, I'm Chester Grecia, V M X artist. Uh, ini-invite ko kayo na manood ng Pagdaong, um, October twenty-two on Ayala. Uh, twenty-two and twenty-two twenty-seven, Ayala Malls, uh, selected cinema on Ayala.
Hmm.
Um, I'm with Angela Morena, Astrid Lee, Ashley Lopez, and me. And directed by Pongs Leonardo. Uh, I hope you like this movie.
Si Pongs, director na.
Um, yes, Pongs Leonardo.
Alam ko dati A D lang siya, di ba?
Yes po. Opo.
Oh, okay.
Oh. Um, sana magustuhan niyo yung Pagdaong. Um, this, um, heartfelt siya. Yeah.
Yeah.
Mm.
Sine-sile po mga ka-vibes. Supportahan po natin. Of course, nakasama natin Chester Grecia and uh, Aerol.
Yeah.
Ayan. Maraming maraming salamat. Uh, four ten ang oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas.
Thank you.
Nako, susunod na nga po talagang siksik, liglig at nagumapaw tayo. Ito po ang Banana Krew!
Banana Krew!
ninety-two point.
Ng personal kung kaya mo. Kasi iba yung eye contact, iba yung body language at vibes pag kayong dalawang nag-usap at harapan dahil sa chat. Eh walang emosyon dyan. Sa call, nagkakaroon ng misunderstanding paminsan-minsan. Iba pa rin pag eye to eye.